Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang tanong na naman ang bibigyan natin ng kasagutan. At ito po ay kung tanggap ba ang fasting ng taong hindi nagsasala? Ika nga, hindi nagsasagawa ng obligadong sala, hindi nagzuzuhur, hindi nag-aasar, o limang obligadong sala. Tanggap ba ang kanyang fasting? So ito po ay pinagkaroonan ng opinion ng ating mga ulama. So ang pag-iwan po kasi ng sala ay nahati po yan sa dalawa. Hunaka man taraka salata juhudan li wujubi sala. So mayroong nag-iwan ng sala na ang paniniwala niya ay hindi obligado ang sala. So kapag iniwanan niya ang sala na naniniwala siya na ang sala ay hindi obligado, so labas siya sa Islam. So kapag labas siya sa Islam, so hindi na matatanggap ang ibang mga mabubuting gawa niya, hindi tanggap ang hajj niya, hindi tanggap ang fasting niya, at iba pang mga pagsamba niya, hindi tanggap. Kasi bakit? Kasi napalabas na po siya sa Islam. Ito po ang pangalawa, at which is ito po ang pinakamarami sa mga kapatid natin, ay ang nag-iwan ng sala dahil sa katamaran. Ika nga, hindi nagsasala, pero alam niya na obligado ang sala. Pero hindi pa rin nagsala kasi nga tamad. Pero naniniwala siya na ang sala ay utos ng Allah at ito ay obligado, pero tamad lang talaga, kaya hindi niya isinasagawa ang sala. So dito po, nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama tungkol sa taong ganito ang kanyang gawain. So ang pananaw po ng karamihan sa mga ulama ay hindi pa naman siya kafir. At dito rin ako sumasang-ayon. Ibig sabihin, tanggap pa rin ang kanyang fasting, pero malaking kasalanan po ang kanyang nagawa kasi iniwanan po niya ang isa po sa haligi ng Islam. Kahit natanggap ang fasting mo, pero hindi ka pa rin makakapasok sa paraiso dahil lang sa fasting. Kaya kung gusto mong makapasok sa paraiso, ay huwag mong babawasan ang haligi ng Islam dahil lang sa katamaran. Kaya isagawa pa rin natin, isabuhay pa rin natin ang obligadong sala kasi po mga kapatid, ang obligadong sala po ay unang-unang itatanong po sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyamati as-salah. Fa in saluhat saluha sa'iru amalihi wa in fasadat fasada sa'iru amalihi." Ang unang-unang itatanong sa atin, unang-unang checkpoint na pagtatanungan o itatanong sa tao sa kanyang mga gawain ay ang sala. Na kapag tinanggap yung sala mo, tanggap lahat ng gawa. Pag hindi tinanggap ang sala mo, hindi tanggap ang ibang gawa mo. Kaya huwag natin ipagwalang bahala mga kapatid. At dapat, hindi lang po dapat sa Ramadan tayo magsasala. Dapat tuloy-tuloy po ang sala natin sa anumang araw, sa anumang panahon, hanggat sa kamatayan. Huwag po natin iiwanan ang sala. Kasi po, Napakalaking kasalanan. At hindi ka makakapasok sa paraiso kung fasting lang po ang gagawin nyo. So, i-grab natin ang oportunidad, mga kapatid, habang buhay pa tayo, na may sa buhay natin, maisagawa natin ang limang obligadong sala at kasama na po ang limang haligi ng Islam. Hanggat sa kaya natin ay wag na wag natin itong iiwanan. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.